Sinabi ng Iraq noong Lunes na napatay ang lahat ng mga armadong kalalakihan na lumusob sa isang simbahan sa Baghdad kung saan dinakip ang dose-dose ng Iraqi at nagbantang papatayin ang mga ito. Napatay ang mga militante ng salakay ng Iraqi police ang simbahan at tinapos ang standoff. Ayon sa Minister of Defense ng Iraq, karamihan sa mga hostages ay nasagip at ang lahat ng attackers ay napatay, ngunit hindi ito nagbigay ng eksaktong bilang. Sinabi naman ng U S military na ang mga namatay ay nasa pagitan ng pito hanggang walong hostages at pitong miyembro ng Iraqi Security Forces, gayon din ang lima sa pitong umatake. Sinabi ng mga otoridad na ang pag-atake ay may hallmark ng Al-Qaeda. Ayon sa mga nakasaksi, maraming labi ang nakita nila sa loob ng simbahan matapos maghagis ng granada ang mga kalalakihang may suot ng suicide vest at nagpasabog ng kanilang sarili nang sumugod ang Iraqi forces sa gusali. Para sa iBalita, ako si Rachel Jonedo.